Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Sa buong mundo, pinagdiriwang ng maraming Katoliko ang tinatawag naming Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Magsisimba ang marami sa amin sa araw na ito. Simple lang ang ibig sabihin nito. Inihanda ng Diyos si Maria upang maging karapat-dapat magdalang tao sa Diyos. Ngunit kapamilya, ang aral nito ay para sa ating lahat, kahit anuman ang ating relihiyon. Hindi lang para sa mga Katoliko. Dahil tayong lahat ay inihahanda din ng Diyos upang maging karapat-dapat gumanap sa ating mga tungkulin. Kailangan lang nating buksan ang ating puso sa tawag ng Diyos. Halimbawa, ang pag-aaral ang tawag ng Diyos para sa mga estudyante. Hindi natin makakamtan ang ating mga pangarap kung hindi natin seseryosohin ang ating mga pag-aaral. Ang magaling na doktor ang siyang masipag sa pag-aaral. Ang magaling na mang-aawit ang siyang nag-e-ensayo araw-araw. Kung umuoo tayo sa Diyos, magiging mabuti tayo mga pinuno ng ating mga bansa. Ipagdasal natin na tularan natin ang mga taong matyaga at naghanda ng lubusan upang maging karapat-dapat sila sa tungkuling binigay ng Diyos sa kanila. Maligayang Pasko po.